Ano ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan? Ang kaluluwa ba ng tao ay direktang napupunta sa kawalang hanggan o nananatili ba itong pahinga sa tabi ng katawan hanggang sa araw ng pagkabuhay na mag-uli? Pagnilayan natin ito ayon sa itinuturo sa atin ng Bibliya. Maligayang pagdating! Napansin kong nalilito ang ilang kapatid kapag pinag-uusapan natin ang kapalaran ng kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. Para sa kadahilanang ito, nagpasya akong i-record ang video na ito upang mas mahusay na linawin ang isyong ito. Una sa lahat, mahalagang maunawaan na ang pagkabuhay muli ng mga patay ay isang katotohanan. Itinuturo sa atin ng Bibliya na sa araw na ang simbahan ay dinala sa langit at tayo ay binago sa hangin, ang mga katawan ng mga namatay kay Kristo ay bubuhayin muli at kasama natin ay pupunta sa langit upang makapiling ang Panginoong Paul. Sinabi na kung walang muling pagkabuhay ng mga patay ay hindi rin nabuhay si Kristo kung kaya't ang mga katawan ng ang mga patay ay muling bubuhayin isang araw. Ang tanong ay eksaktong narito, ano ang nangyayari sa kaluluwa ng isang tao kapag siya ay namatay? Nakatulog ba ito kasama ng katawan at walang nalalaman hanggang sa araw ng muling pagkabuhay, o ang kaluluwa ay walang kamatayan at diretsyo sa kawalang hanggan? Ang doktrina na ang kaluluwa ay natutulog kung nalilito sila sa mga sipi na naglalarawan sa kamatayan bilang isang pagtulog. Halimbawa sa unang Tesalonika apat verse labintatlo ay nagsasabi na ayaw natin ng mga kapatid na walang alam sa mga natutulog upang hindi ka magdalamhati tulad ng iba na walang pag-asa. Mayroon ding mga talata tulad ng sa mga Gawa pito kung saan noong binato si Esteban, ibinigay niya ang kanyang espiritu at nakatulog. Ngunit kapag binanggit ng Bibliya ang kamatayan bilang isang pagtulog, tinutukoy nito ang katawan, hindi ang kaluluwa. Tayo ay mga tripartite na nilalang, espiritu, kaluluwa at katawan, bilang ang itinuturo ng Bibliya, at tinatawag nito ang kamatayan ng Kristiyano bilang isang pagtulog dahil mayroon tayong pag-asa na ang ating mga katawan ay bubuhayin balang araw. Ang ating katawan ay mamamatay at nagiging alabok, ngunit ang kaluluwa ay walang kamatayan at lumalampas sa kamatayan ng katawan. Kapag sinabi ng Bibliya sa Ezekiel na ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay, ito ay kinakailangan na basahin ang konteksto upang maunawaan na ang Diyos ay gumagamit ng salitang kaluluwa upang tumukoy sa buhay ng tao. Hindi nagtatag ng isang doktrina na ang humihinto ang kaluluwa kapag namatay ang katawan. Isinalaysay ni Jesus ang kwento o talinghaga ng taong mayaman at si Lazarus na nagpapakita na bagaman ang katawan ay natutulog, ang kaluluwa ay hindi namamatay ngunit nagpapatuloy sa kawalang hanggan. Ang taong mayaman at si Lazarus ay hindi tunay na kwento kundi isang talinghaga o paglalarawan ni Jesus. Naniniwala ako na ito ay isang tunay na kwento, ngunit kahit na ito ay isang talinghaga, si Jesus ay palaging gumagamit ng mga halimbawa ng mga tunay na bagay na alam ng mga tao upang ituro ang kanyang mga halimbawa ay palaging batay sa mga ilustrasyon mula sa totoong buhay. Kung ginamit ni Jesus bilang isang ilustrasyon ang isang bagay na hindi alam ng mga tao o hindi totoo, ano ang silbi ng paggamit ng talinghaga upang ituro ang hindi naimbento ni Jesus na minsan ay may dibdib ni Abraham?
O na ang mga kaluluwa ay napunta sa kawalang hanggan pagkatapos mamatay. Kinausap din ni Jesus ang isa sa limang magkakapatid na lalaki sa lupa habang ang kaluluwa ng kapuspalad na ito ay nasa impyerno ay gumagamit siya ng isang kwento o halimbawa ng kung ano talaga ang nangyayari kapag may namatay para magturo. Sinabi na pareho silang namatay at inilibing ngunit ang kanilang mga kaluluwa ay hindi namatay at hindi sila nalipol ngunit napunta sa kawalang hanggan. Ang makasalanan ay pumunta sa isang lugar ng pagdurusa kung saan mayroong patuloy na apoy at ang matuwid na si Lazarus ay pumunta sa isang bahagi ng Panginoon na tinatawag na Tala ng Paraiso, gayon din nang mamatay si Lazarus ay dumating ang mga anghel upang kunin ang kanyang kaluluwa. Sa sinapupunan ni Abraham ang aking kaibigang si Jesus ay nagbigay sa atin ng pagtuturo dito tungkol sa kung ano talaga ang nangyayari sa espiritual na mundo kapag ang isang tao ay namatay. Ang katawan ay napupunta sa maaliwalas na alikabok ngunit ang kaluluwa ay napupunta sa isa sa dalawang walang hanggang destinasyon. Malinaw na naunawaan ni Apostol Pablo na kapag ang isang namatay ang Kristiyano ang kanyang kaluluwa ay naroon sa piling ng Panginoon, kaya tinawag niyang death gain dahil para sa akin ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Alam niya na kung ang ating tahanan sa lupa ay magwawasak ang tabernakulo na ito ay magkakaroon tayo mula sa Diyos ng isang pagtatayo ng bahay na hindi gawa ng mga kamay na walang hanggan. Sa langit ipinahayag ng mga taga-Filipos na siya ay may pagnanais na umalis, ibig sabihin, mamatay upang mapunta sa langit, kaya ipinahayag niya ito sa pagsasabing may pagnanais akong umalis. At makapiling si Kristo ano ang higit na mabuti. Sinabi rin ni Pablo na mas gugustuhin niyang lumiban sa katawan at humarap sa Panginoon. Ang aking mga kapatid na kumbinsi si Paul na kung siya ay mamatay kaagad ang kanyang kaluluwa ay nasa celestial paradise kasama ni Kristo, ngunit hindi lamang si Paul, alam din ni Pedro sa kanyang ikalawang liham ang ganap na katotohanang ito. Nilinaw na ipinahayag sa kanya ng Diyos na malapit na siyang mamatay at naiiwan niya ang katawan upang nasa kanyang harapan ay inilarawan niya ang kamatayan bilang pag-alis sa katawan na ito, dahil alam na natin na ang kaluluwa ay mapupunta sa langit. Ang kwento ng nagsisisi na magnanakaw sa krus ay isa pa sa mga halimbawa na umiiral Jesus la sinabi mo ngayon ay makakasama ko sa paraiso na binanggit ngayon ay hindi men or a man of di malinaw na sinabi sa kanya ni Jesus na sa araw ding iyon ay makakasama niya siya sa paraiso din sa Salmo labing-anim na natumutukoy kay Jesus. Sinabi ng salmista na hindi mo iiwan ang aking kaluluwa saksol at hindi mo hahayaan na makita ng iyong santo ang katiwalian nitong propetikong talatang ito. Nagpapatunay na hindi hahayaan ng Diyos na manatili ang kaluluwa ni Jesus saksol o mabulok ang kanyang katawan, gaya ng ipinropesya na siya ay muling babangon sa ikatlong araw sa Hebrews labing isa. Maraming usapan tungkol sa kanila the Heroes of Faith remembering their mga tagumpay sa pangalan ng Panginoon sa susunod na kabanata sa ilalim ng parehong konteksto na kinilala sila bilang isang malaking ulap ng mga saksi na mayroon tayo sa kasalukuyan. Mabuhay at ilang talata ng maglaon ay sinabi nito na lumapit tayo sa bundok Sion ang lungsod ng Diyos.
Buhay na makalangit na Jerusalem ang maligayang pagtitipon ng libu-libong mga anghel, ang asembleya ng mga panganay na ang mga pangalan ay nakasulat sa langit sa Diyos na hukom ng lahat sa mga espiritu ng mga matuwid na ginawang perpekto. Kaya't napakalinaw na sa langit ngayon ay ang mga kaluluwa ng mga kapatid na iyon sa ating mga namatay na para sa panghuli. Nais kong sagutin ang isa sa pinakamalaking pag-aalinlangan ng ilan tungkol sa buong paksang ito. Kinukwestiyon nila kung magkakaroon ng muling pagkabuhay ng mga patay. Na nagsasalita tungkol sa muling pagkabuhay ng mga patay, sinasabi na kapag si Kristo ay bumalik sa mga alapaap, ang mga patay ay papasok din kasama niya kay Kristo. Binabaligtad ng talatang ito ang mga teorya ng pagtulog ng kaluluwa o ang kaluluwa ay nagwawasak sa sarili. Dito itinuro na si Jesus ay darating para sa mga kaluluwa ng mga namatay bilang mga Kristiyano mula sa langit hanggang sa mga ulap, at ang mga kaluluwang ito ay darating at aangkin ang kanilang mga katawan at ay muling bubuhayin na walang kasiraan. Ang espiritual ay makikiisa sa pisikal na katawan upang ngayon ay makatanggap ng isang niluwalhati na katawan. Ang ilan ay maaaring magtanong din kung ano ang punto ng muling pagkabuhay kung ang mga kaluluwang ito ay nasa langit. Ang sagot ay ipinangako ng Diyos. Ang pagtubos hindi lamang para sa ating kaluluwa kundi pati na rin sa ating katawan, kung kaya't si Kristo ay nabuhay na mag-uli upang ang ating mga katawan ay madamitan din balang araw ng kaluwalhatian. Mahal na mga kapatid, mayroong isang malawak na arsenal ng biblikal na ebidensya sa mga doktrina na ang kaluluwa ay napupunta sa walang hanggan tadhana. Kapag ang isang taong masama ay namatay, ang kanilang kaluluwa ay diretsong napupunta sa impyerno kung saan ito ay pinahihirapan hanggang sa matapos ang milenyo na ang kanilang mga katawan ay bubuhayin muli upang hatulan ng Diyos. Sila ay ipapakita sa kanila na may ebidensya dahil sila ay hinatulan at pagkatapos sila ay itatapon sa lawa ng apoy kasama si Satanas at ang kanyang mga demonyo sa kabila. Sa gilid. Kapag namatay ang isang Kristiyano, ang kanyang kaluluwa ay hindi nananatili sa libingan, ngunit diretsong napupunta sa presensya ng Panginoon. Kilala niya ang mga kanya at nakasulat sa aklat ng buhay. Balang araw darating ang mga kaluluwa ng mga Kristiyanong nasa langit ngayon kasama si Kristo sa mga ulap, at ang mga Kristiyanong nabubuhay para sa araw na iyon ay dadalhin ang kanilang mga nabuhay na muli na katawan na binago sa hangin kasama natin. Kung habang pinag-isipan mo ang mga salitang ito, naramdaman mo ang tawag na simulan o buhayin ang iyong relasyon kay Kristo, inaanyayahan ko upang ipahayag ang pagnanais na ito. Mag-iwan ng komento sa ibaba na may paninindigan na ako sa iyo. Tinatanggap ko ang Panginoong Hesus bilang aking tanging at sapat na Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Ang simpleng deklarasyon na ito ay nagmamarka ng simula ng isang kahanga-hangang paglalakbay tungo sa espiritual na kasaganaan at matalik na pakikipag-isa sa Diyos. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel para sa higit pang nilalaman na palakasin at ihanda ang mga mananampalataya para sa tagumpay kay Kristo. Pagpalain ka ng Diyos hanggang sa susunod na pagkakataon.